So yan mga kabayani, may huli na tayo. <laughs> May huli na tayo. Isang bakoko mga kabayani. Yan ang huli natin mga kabayani, bakoko. Ano? Dali. You know, fish on. Fish on mga kabayani. So yung gandang oras mga kabayanig, at ito nga, magpi-fishing tayo. Tapos na naman yung ating trabaho. Magpapatid lang tayo kay Ali.
Ali!
Ali! Yan o, magpapatid tayo yan.
Ali,
Ali, my friend. Yan o. Mga kabayanig, andito tayo oh. Magpapatid lang tayo. Mga kabayanig, parang may sandstorm pero hindi kami kaya pigilan ni Don Robert.
Problema.
Walang sandstorm, sandstorm.
Hindi malo.
Ayan oh, Bahar Quiz.
Oh.
Oh, Bahar Quiz. Yan oh, mga kabayanig.
وين تدش بحر هنا؟
Lala.
اكيد.
Aywa. Oh, yun oh.
Libyan, come on. Libyan.
Ayan oh, maganda-ganda. Ayan, may alon, maganda.
Libyan, too much, so easy, no? Libyano, too much.
Ayan oh. Yung mga lokal na. May mga Libyano nang nangangawil.
Libyano, too much.
Libyano ah.
Libyano,
Oh, subo. Yan mga kabayani ko. Andyan na tayo, yatin tayo ni Ali. Aywa, shukran Ali.
Shukran, Ali.
Shukran Ali. Shukran, alhamdulillah. Shukran yun mga kabayani. Nakamenos na naman tayo ng lakad. At medyo malayo-layo kung lalakarin. Yan mga kabayani. Shukran Ali.
Ali.
Ame. Yan. Lakad na tayo. Oy. Mga kabayani. Kasama pa rin natin si Don Robert. Si Don Robert. Aywa. <laughs> At yan nga mga kabayani. Dahil Friday ngayon, tayo ay mangangawil. Wala namang araw eh. Tayo na hindi nangangawil. Pero depende sa panahon. Ngayon medyo maalon, okay lang yan. Hindi naman ganun kalakas. So, di ba? Ayos lang yan. Yan. Kailangan maganda-ganda rin pabigat. May pabigat ka pa ba dyan? Yan. Marami kang tinggi. Dapat ano mo na pala ako ng mga pabigat, no? Gawa mo na ako yung mga pabigat.
Tayo hapon.
Yun ang hindi ko naalala na. Yan na naman, daraan na naman tayo sa obstacle. Hindi tayo dyan daraan, yung buhangin na yan, lulubog ka dyan. Malambot ito, oh. Hirap nga dito maglakad eh. Kaya dito tayo daraan sa taas. Ayan oh, hirap maglakad oh. Kung napansin nyo, bumagal ako. <laughs> Aray ko. Yan oh. Hey, dumating na si Ali. Sapatos dapat ako. Ay, ayan oh. Dito tayo sa taas. Sa Gedli. Sa Gedli tayo daraan. Ito kasi dito matigas-tigas yung daanan. Diyan sa baba malambot eh. <clears throat> Sana makakadali tayo mga kabayan. Makakadali tayo ng maganda-ganda ngayon. Kaso sana nandyan yung mga isda. Sana nandyan yung mga isda. Kahapon wala sila eh.
Wala sila kasi
Siya may mga butete.
Huwag mo lang yan, pare.
Ayan. Gawan mo ko doon, Robert, ha, bago tayo magsimula. Kahit isa lang. Na ano ko. Hindi, nang sima. Gawan mo ako ng pangawil. Tatlong pila. Tatlong pila. Kasi minsan kasi yung bako ko kasi naunahan, hindi natitirhan. Dinadali nung mga maliliit. Yan mga kabayani. Konti na lang, malapit na tayo. Konti na lang, malapit na tayo sa batuhan.
Galing sa likuran ng hangin. Lakas sa hangin, pero buti na lang galing dito sa likuran natin.
Ganda pag alon.
Oo, hindi. Kaso ang hagis mo dapat malayo oh. Kasi yung banda gawi doon hindi maalon.
주저하지 마. 여기까지 와서 돌아보지 마.
Mapagawa tayo muna kay Don Robert ng isang panreserba natin. Baka madagi tayo eh. Baka masabit ako eh. Yan ang mga kabayanik.
무너진 가슴 안고 돌아온 나를 받아주겠니?
Yan, yan. Shoutout nga pala sa mga tropa natin dyan. At sa Sword family natin, shoutout. Shoutout ni Dol Japer Sniper, shoutout team team. Chong Luis, Bidog, shoutout sa inyo. Buddy, shoutout Buddy. Shoutout sa iyo. Katuba Kanuto, best friend, shoutout sa inyo. Yan kay Bro Don Louie, shoutout sa inyo. Bungot, shoutout Kabugoy, paring Kabugoy, shoutout. Yan. Kay paring Colin, paring Sadik, shoutout sa iyo. Shoutout din kay Boss BT. Yan, shoutout sa iyo paring BT. Alam mo na kung sino ka paring BT. Shoutout na Miria, shoutout sa iyo. At Darna, Boss Madam Darna, shoutout sa iyo. At maraming salamat sa pagpunta niyo sa live ko laging tatlo. Shoutout sa inyo, I love you. Maraming maraming salamat sa inyo. At shoutout sa lahat ng nagmamahal kay Daddy Nick TV. Sa tropang gasgas natin. Shoutout sa inyo kung nasan man kayo ngayon. At magkikita pa tayo dito, mga kabayanik. Yan o. Tropang gasgas. Yan, gawa mo muna ako Don Robert dito. Gagawa muna tayo ni Don Robert ng pangawil. Sa totoo lang, alam niyo naman, mga kabayanik na, hindi naman tayo talaga marunong gumawa. Ayan o. Si Don Robert, gagawa tayo ng pangawil.
Don Robert, ito yung ano, tanse yung kawil. You know, gawa muna tayo. Robert, nga ako.
무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니? 너만의 열기로 1-7 날 감싸주겠니? 너만의 온기로 1-7 날 안아주겠니?
So ayan mga kabayani, yan ang huli na natin. Ay! Yan ang huli na natin mga kabayani ko. Yan oh.
한참을 달려
Lapis, danggit, samaral, bakoko.
끝없이 펼쳐진
Yan ang huli pa lang natin mga kabayani. At naghihintay pa tayo, humagis tayo. Ayun yung ating palutang. Mga kabayani, bali yung ano, yung pamamaraan ko ng pamimingwit dito, palutang mga kabayani. Kasi hindi ako mapagpalubog dahil mabato. Kaya nagpapalutang na lang ako. Tinatansya ko na lang yung ano, yung lalim niya, mga kabayani. Ayan. Ayan o. Ayun si Don Robert naman. Si Don Robert. Ang ganda ng dagat ngayon. Yan mga kabayani, inuulit ko, Mediterranean Sea to mga kabayani ka. Mediterranean Sea, yung kabila niyan, ano, Europe na yan eh. Malta, yan, Malta dyan. Yan mga kabayani ko. Yung kabila niyan, Europe na yan. Tapos ayun yung planta namin mga kabayani. Ayun yung planta namin. Diyan ako nagtatrabaho. At hindi diyan ako nagtatrabaho, dito ako nagtatrabaho. Sa mga housing mga kabayani. Diyan. Ayan o mga kabayani. So yun mga kabayani, bale ito. At time check tayo. 6 PM na dito sa Libya. Nandito pa rin kami ni Don Robert. Humahagis. Inuubos lang namin yung pain namin ni Don Robert. Ako siguro isang hagis na lang ako. Hindi na nadagdagan yung ano natin. Bali, ang nahuli natin, isang bakokong malaki, apat na danggit, isang lapis. Yun ang huli lang natin mga kabayani. Medyo ano, hindi ko alam kung nasan yung mga isda. <laughs> Mukha atang ano, may seminar yung mga isda mga kabayani. May seminar.
Ay pa rin yung palutang natin, eh, oh. Andun pa rin. Eh, hindi tayo kasi makapagpalubog, mga kabayani. Dahil ano, mabato, mababaw din siya eh. Kaya yun nga mga kabayani, ganyan talaga ang pangingisda at pangangawil. Hindi tayo nakakasiguro. Ang mahalaga, masaya tayo, di ba mga kabayani? At ang sarap na naman ng tulog namin ito ni Don Robert. Ay, si Don Robert. Don Robs! Ayun, umaagis pa si Don Robert talaga. Hindi rin talaga nagpapaawat si Don Robert, mga kabayani. Di ba mga kabayani? Hindi nagpapaawat. Kaya tayo ay, uy, ang laki ng isda na yun. Ang laki ng isda.
무너진 가슴 안고 돌아온
Dilis na nahuli mo. Dilis na nahuli ni Don. Siguro dilis din yung nagpapalubog sa ano ko. Pinipitik-pitik. Malamang dilis din. Kaya yun mga kabayani, hagis lang tayo. Huling hagis. Wala. Ilang piraso lang. Para ano. So yan o. Pauwi na kami ni Don Robert. Tapos na naman ang aming araw ng pangangawil.
Baunan ang dala, baunan din ang uwi.
Uwi. <laughs> You know mga kabayani. At maraming maraming salamat kay Papa God. At tayo ay safe na naman dito sa karagatan ng Libya. At tayo ay Gogora Bells na mga kabayani. Uwi na tayo. Dahil gabi na, alas 6 na ng gabi. Dito mga kabayani. At shoutout sa Mami Jing ko. I love you, Mami Jing. Yan si Mami Jing natin. Ang malupit at matibay na Mrs. 2.0. <laughs> Ayan. Eh, si Don Robs. Kasama pa rin natin ang ating katag team. Yun nga mga kabayanik. Hindi naman tayo zero mga kabayanik. At nakita nyo naman kung ano ang huli natin. Hindi na nga lang nadagdagan. Hindi natin alam kung saan nagpunta yung mga fish. Mukha atang ano, namasyal Friday. Baka party-party sila.
Nag-day off yun.
Ah, nag-day off. Oh, Friday, nag-day off yun. <laughs> Si Don Robert,
Nag-day off yun. Nag-day off.
nag-day off daw. Sabi ni Don Robs. Kaya yun nga mga kabayanik, tayo ay Gogora Bells na.
Medyo maganda yung panahon, mga kabayanik. Maganda yung panahon, kaso nga lang nagtataka ako kung kailan maganda ang panahon, doon wala ganong fish. Nung mga nakaraan eh, kada hagis ko may huli. Ngayon mga kabayanik eh, limang hagis, isa. Minsan pa, 10 hagis, wala. <laughs> Ay, nako. Kaya yun mga kabayanik, bawi na lang tayo next time. Marami pa namang pagkakataon mga kabayanik. Sabi nga nila, hindi lagi Pasko. Di ba? Kaya yun nga mga kabayanik,
Ay, mahal na araw.
Nagpapasalamat tayo.
Kasi lagi. Malapit ng mahal na araw.
Ayun, malapit na mahal na araw. So yan nga mga kabayanik. So always remember,
Remember always,
I love you. Bye-bye. Ingat palagi.